So, mauna akong advice guys nga sa gusto may Kinahanglan yun nga magkuan mo. Decide mo. Mag-decide ka mismo. 25 to 30 mo. na idara. Kay maabot na kag 40. Parehas ako. Ah, Mahimong inahan. Dili lalim Lisod ka Gamay na kang pailog. Believe it or not. Mugin na yung may tabo. So, mauna guys. Paningkamuti. Okay sa mga mama din na magmaging mama. Yung magmama mo sa di pa mag-40. Ah, 25 to 30 anak lagi siya dapita. Ayaw na yun. Palapas anak kay Lisod. So this time guys, uh, I'll be talking about ano, I'm a mother at 40. Okay. So si Dennis now, kung ano siya, 6 uh, years old. I am 46 and my husband is 76. How we cope? to start with uh, gusto tag na atay anak no um, pag abot na ko sa UK kini laging ang atong unang na is unahon gid ang unahon ang pamilya sa pinas no nya buhi pa sa si mama atong nga time um, ang ako yung pag abot na ko is for 10 years for 10 years nag ko nagkontrol nagkontrol ko nga dili maka anak kay unahon lagi ang magbalay pa sa mama magpa magpaeskwela sa mga pagumangkon dayon dagdag daghan ka goals ba so number one is dili biyalalim so sa so, pag-abot ako ko diri sa UK nag ko ah, nag self employed kami og akong bana nang hinlo mi og balay niya so ang among kita syempre tigom-tigom dayon nagtuk nagpatukod ko balay ni mama nagpaeskwelas kung pagmangkong em eh, Nakahuman na sila karon um dili gyud tanan sila nga nagsuportahan suportahan ako 100% nang tusik-tusik lang tusik-tusik nga support pero at least nakahuman gyud sila karon dili lalim ang mag mahimong inahan nga 40 na ka na realize nako na ako, guys nga mas maayo gyud no nga mag magka magka ka mga 20 plus pa ka or 30 oh 20 mga 25 to 30 ana nga mga age siguro okay kayo kanim go mama ka nga tiguwang na ka 40 ang edad ang imong pasensya is mubo na kayo Samutan mutan pagid akong ba si size 76 ang edad so dili sa yon so when i have denise at 40 40 years old um dili tanan nga alipay ka nga anak anak no it's that it's there's no walay walay katumbas nga happiness walay katumbas nga imong sa imong kalipay di matumbasan nga maka anak ka the time that mag give birth no bisa unsa ka sakit imong kalipay sobra sobra pero ang responsibility is not easy okay so ang uban nga ay gusto ko magkaanak. ola nila wala abi tanaw na ang unsa kalisod, no ang unsa kalisod. pero na i saying nga dili ka dili ka makabalos sa imong mama dili ka makabalos sa imong inahan o dili ka mahimong inahan so meaning you know, sa kabalo na ko si kabalo na mo unsay pasabot ana. Nga di ni mo ma-feel o unsay na feel si mama as inahan. Di gyud lalim. Ako mo admit ko maldita gyud ko maldita kong anak. Imagine na ako sa simbahan mamalikas mama, ko. Pili akong edad 4, 4 or 5 akong edad ato. Ni anak ko magulang gyud simbahan eh. mi. Mamalikas ko sa simbahan. kanabang di ba? Magugot gyud imong mama, magugot imong suon no. So sa karon, nga nagkadako si Denise, lisod kaayo, ayo lisod gid ko ayo i ko pag ako duha ka buok dili lang magbantay pod no and the more nga di kakabulon si buhat ko nimo og imuhan gyung anak so tinuod na so kung magtan ako sa kung anak ang unsa ka maldita ako na lang paakon akong dila and say nothing walay masulti kay ngano ma reflex sa imong kagalingon. Hala ka ina de malita ko sa una, luuya di ni mama no? luuya mama. So kana mo puna na akong ginasulti sa anak, kang dinis nga, you know what? You will realize it when you are a mother. Pag mudako na ka, mahimo kang mama ma realize kini mo nga dili ang gibati ni mami karon. Imura e, nang makuha pohon. So, pero na ako na ila guys, nga buutan kasi nang ako buutan pud kay mga anak, syempre. Diba? ba alang magbuutan mga anak ubo ang buutan sila o ang ilang anak so tukod ka buutan mga anak ko inana po ganda ako no pero di po ko kawish inana kaya nga no di man so of course mga anak ko nga maldita sad so dili lali mag -cope. sorry dili lali mag cook nga kanang tiguwang na kanya pa ka anak so ang advice na ko sa inyo ano mga anak 25 to 30 anak lang yun nga age kaya maabot na gaya mag 40 Lisod. Kaya mag gamay na pasensya na ako. Good. Gamay na kayong pasensya. Mas dako pag pasensya kung ba na nga 76 si na edad. Um, the more lisod kang David, the, more lisod sa iya ha, kay wala siya experience ng bata. Wala experience ng bantay bata. wala po siya bata sa una sa iya previous marriage. Wala siya bata. Kay puros man sila busy iyang asawa o siya sa una busy sila so wala gid sila kung mag anak sila actually ang asawa niya nga nagpakondili sila mga anak so <laughs> kada bang muna na ako wala no kami sa among family kay 9 may nyo namatay ang isa so 8 8 may managsuon namatay akong papa 7 pa akong edad 7, 6 nanya akong mama ra ang naglook after sa amo sa among tanan although mga magulang na ako tabang naman at sila pagkuhan ni mama matabangan po ang mga o pag o pagbantay o pagpakaon o manerbaho para mabuhi lang ni. Eh. So, ang akong masulti guys is diligyud di ay lalim, diligyud lalim ang magmahimong inahan nga tiguwang na ka. So, sa katong kana bang lisod, kayo, lisod kayo di, bawi, na ka ayo lisod ka ayo nga nagyud nimo mabawi nga tiguwang naka ang imong pasensya pati tumigod pong kaya ni anak mong sila nga kung unsa edad ni mo nga mag magbuntis ka maupo ng edad sa imuhang eggs no maupo ng edad sa imuhang eggs so meaning guwang na po ang imuhang eggs anak so lisod so akong advice good advice na ko sa mga <laughs> gusto maghimong inahan be a mother of 25 to 30 lang dapat magkaanak na magka kaanak kaya nga no lisod na kayo mabot nag 40 di gyud la as in samot nag tiguwang no nya dililim sa, sa dililim sa balay na kay bata nya imo pong napog pug kay tiguwang tiguwang bana na kay bata pud nya but listen mag-away pa na sa lang duha ang ah, ako murag sabog ko murag gyud ma ay anak dili gyud lalim as in di lalim so mo na advice ayaw mo panganak 40 na mo kapin or kay Lisod na gud kaayo. Gamay nagpasensya. Mura na guys. Thank you for watching.